Guys, guys, guys. Good morning, good morning. Whew, grabe. Grabe guys. Napakasarap ng umaga. Lalo na pag nakikita mo yung mga panawin na ulap-ulap. Ayun, kagaya niyan guys. Oh, ayun oh. Grabe. Napakasarap tignan. Oh, parang nakakawala ng ano guys. Kada titingin ako, nawawala yung aking iniisip na mga pang-stress ba. Ayun. Nakakagana magtrabaho, lalo na dito sa pagiging affiliate guys. Mm-hmm. Tapos magpapasalamat ka sa Panginoon. Oh, grabe no. Dahil syempre, namulat pa ang iyong mata <laughs> tuwing umaga, eh magpapasalamat ka talaga sa, uh, sa mga blessing na binibigay sa iyo guys. Oh, di ba? Ang sarap, ang sarap mabuhay guys. Ah, kaya guys, sa mga co-affiliate ko dyan guys, huwag kayong tatamarin kung may pangarap kayo ha. Gising na at magtrabaho na. <laughs> Ang mga problema, inaano yan, sinusolusyonan ha. Dapat wag natin ano yan, wag natin pabayaan, solusyonan natin kung ano yung mga nangyayari sa ating buhay. Hmm, wala, ganun talaga. Ang problema ay normal yan sa atin, lalo na dito sa mundong ibabaw. Dahil dito tayo nabubuhay sa mundong ito eh. Kaya normal yung problema yan. O, di ba? Ah, kaya <laughs> tuwing umaga, ayun, magpasalamat ka guys. Dahil panibagong araw na naman, di ba? Hmm. Salang guys. <laughs> Ang sarap. Hmm. Yun lang guys.